Ala eh, nasaan dito yung ala eh sa Saranay? Eh, traffic pa nga din eh. Ala, hindi ko rin siya matawagan. Eh, pagka-traffic pa rin din eh. Eh, nandito ako sa may iglesia. Eh, wala namang ala eh din eh. Ala eh, ala eh, wala naman nung. Ay, ala eh, dito pala. Nandito ako sa may ala eh. Eh, saan ho kayo? Eh, ito pala si ala eh. Ah, tawagan natin to. Ay, Ricardo, ala eh, wrong pin ka. Nandun pala. Nandun pala sa kabila si ma'am. Alay, ang layo ng kanilang wrong pin. Buti na lang ay nahanap agad natin si ma'am. Alay, buti sinabi ni ma'am ni sir na sabay Saranay sila. Ay, kung hindi, ay maligaw talaga tayo. <laughs> Ala eh, eh dito pala. Lalamove kaya. Buti nasabi nyo na sa may Saranay kayo.
Bakit? Saan ka ba nanggaling?
Hindi, mali po yung pin eh. Ala. <laughs> Ayan o, papunta doon sa loob doon oh, nandun nakapin oh.
Eh,
Buti nabanggit nyo na Saranay. Kasi kung hindi, eh, doon ako pupunta.
doon ka sa kabila.
<laughs> Ilang kilometer yun dito? two point seven kilometer eh, doon nakapin oh. <laughs> Sa loob ng ano ata to, Kingstown to. Kingstown ba yun doon? Sa loob doon?
Eh, hindi naman Saranay yun.
Kaya nga eh. Buti nabanggit nyo na Saranay. Kung hindi, maligaw talaga ako. <laughs> Yan lang po.
Oh, ito lang.
Okay na po ito? Okay na?
Okay na. Doon na raw sila magbabayad pagdating.
Okay po.
Mga ano yan, mga pa, pa, pangontra sa kulam yan.
Panghap, panghap, panghaplas.
Mga pang ano, langis na nyug na walang mata, tsaka yung ganito, pangontra sa kulam.
Hindi naman po matatapon to, ano? Kasi baka mamaya magugtulog-dulid sa loob eh. Ay doon ko na lang pala ilagay. Kasi dito baka magtam, baka doon magtumbling-tumbling.
Yan, sigurado.
<laughs> Dito sigurado.
Yan na lang.
Thank you po.
Eh, nakita kita eh.
<laughs>
Nandun ka na eh. Ay, kako sa manugang ko, ayan yan oh. Wala sigurado.
Hinahanap ko yung alae. Mula doon ako naghanap alae, hindi ko makita.
Wala naman ibang alae, kundi yan.
<laughs> Eh kaya nga po, buti nakita ko kasi doon pa ako naghahanap sa simula doon. <laughs> Thank you po, thank you.
Sige. Ingat.
Ayun, thank you tay, thank you. Ayun mga paps, alay, buti talaga sinabi nilang Saranay ang kanilang pick up. Ay kung hindi, talagang maliligaw tayo. <laughs> Alay, dali na natin to. <laughs> Let's go.